Ina mo, ano ba pinagagawa mo? Gago ka. Tingnan mo nangyari sa'yo. Ano?
Oo, dandan, dandan.
Uy, namamaga oh. Kita mo.
Yung motor mo, ano na, lasog-lasog.
Ano mo? Ha?
Oo, yun. Uy, kawawa naman yung mukha mo. Masyado na damage yung ano. Tumama. Tumama kasi sa barricade yan.
Ang ina nito ni Pakboi kahapon, pre, putang ina, hindi tayo tinira ng pagkain.
Ano, gutom na gutom ako eh.
Tangina, 3 araw.
Tawagin mo, tawagin mo, tawagin mo.
Hoy, Pakboi! Halika dito! Hoy, ano yung pinagsasabi ni Lods na ano?
Ba't pa naisigaw nyo?
Hindi mo kami tinira ng pagkain.
Ha? Ba't pa naisigaw nyo?
Tapang ka.
Tapang naman eh.
Mga problema kayo? Ha?
Ano ba dala mo? Ano ba dala mo?
Ano mga pinagreklamo nyo? Ikaw, ano pinagreklamo nyo?
Buti nagdala kang durian.
Ang ina mo, matinig yan.
Kaya ko nilaglag ka ni Lods kahapon, pre.
Bakit ba?
Hindi mo kami tinira ng pagkain.
Kasi gala kayo ng gala, hindi nyo ako sinasama. Ngayon, uwi kayo dito.
Ginutom mo kami. Kung magka-ulcer kami, mapagamot mo ba kami?
Gutom kayo. Ha? Kaya inuubos ko yung pagkain, hindi ako makatulog. Gusto ko pagdating ng kwarto, tulog ako.
Oo.
So matulog.
Problema yung kaibigan natin. Ano ka ba
Oh.
May problema, may solusyon tayo dyan.
papatulog?
Hindi ka makatulog. Pares din kami. Kahapon tinesting ko.
Painumin mo ng gamot natin.
Tulog ka agad ako.
Ano yan?
Di ba, Phil? Inumin mo to. Kuha ang tubig.
Ano yan?
Kalo, kuha ang tubig. Kuha ang tubig.
Ano sige pa sila? Hindi naman tarap talaga to?
Oo nga. Testingin mo.
Ay, bakit ngayon lang natin sinubukan to? Ilang araw na ako hirap na hirap matulog.
Sige na, makatulog ka na.
Ay, kaya mo ka ba?
Sige na, sige na. Patulugin mo na yan.
Isa pa, isa pa.
Okay, testing natin.
Sigurado yan. Maniwala kayo sa akin, effective yung gamot.
Buti pa pag ano.
Binendahan nyo, bumangon. Dapat lahat na.
Nagalaw, nagalaw. Mo, baka may magawa yung mercury drug yan.
Lagyan mo, kapala mo. Lagyan mo tape dito, para.
Lakas po, tingnan mo kahit nakaan.
Ano, okay na?
Tulog ba yun?
Sige, sige. Gisingin mo na. Boy, okay ka lang?
Son?
Boy? Boy, stoy, dandan.
Son, son.
Boy.
Son, son, son.
Son.
Boy, andito na yung apple juice mo, boy.
Son, son.
Boy, mag-ingat, ingat, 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 ingat. Bali ang kamay, ah.
Son.
Yung kamay, bali yan.
Son, son. Son, son.
Son, son, son.
Son, gising. Tangina mo, huwag kang kikilos.
Oy, son.
Tangina mo, kikilos.
Wag, oy. Oy, dahan-dahan, dahan-dahan lang.
Baka nananaginip ka lang ha.
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang.
Baka nananaginip ka lang, son ha.
Pakboy.
Hindi ko nadilat yung mata ko.
Hindi nga, may tama nga eh.
Sino ba magkikwento? Hindi niya ata naalala eh.
Son, tangina mo, na-aksidente tayo kahapon, gago, ikaw nagmamaneho.
Ha?
Tangina mo, huwag kang kikilos, gago ka. Tangina mo, bilis mo patakbo kahapon ng sasakyan, hayop ka. Tangina, huwag kang kikilos.
Itayo nyo nga dandan, tayo nyo dandan. Para makita nyo yung paa niya. Hindi nga alam nangyari sa paa niya eh. Boy, medyo tinakpan namin yung paa mo. Yung tinakpan namin. Tinakpan namin yung paa mo ha. Ang baho kasi yung baho eh. <laughs> Hindi, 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 para makita mo. Boy, ayan, nakabenda yung paa mo ngayon ha.
Nakabenta talaga yan, oh.
Kamusta? Kamusta yung pakiramdam mo? Yung motor mo, ano na, lasog-lasog.
Ina mo. Ha?
Oo, yun. Eh, kawawa naman yung mukha mo. Masyado na damage yung ano. Tumama. Tumama kasi sa barricade yan.
Ina mo, ano ba pinagagawa mo, gago ka? Hindi ka mo nangyari sa'yo.
Ba't ano?
Oo, dandan, dandan.
Uy, namamaga, oh. Kita mo.
Uy, huwag ka matulog, huwag ka matulog. Sabi ng doktor, huwag ka matulog.
Wag, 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 wag.
Hindi ka nga pwede matulog, boy.
Huwag matutulog. Dumiretso. Oy, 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 oy,
Oo, dandan,
Boss,
oy.
dandan, dandan.
boss, di niya maalala. Di niya maalala yung kagabi.
Eh, resulta daw yun eh.
Walang maalala.
Resulta daw ng sabi niya.
Hindi ko na ano sa'yo kung ano nangyari.
Wala akong nararamdaman. Nangangalay lang ako.
Uff. Huwag mo ngang ipilit.
Masyado! Teka, ba't gano'n?
Ay, ano? Boss, nabuksan na eh.
Nabuksan eh.
Kaya na, boss eh.
Nabuksan.
Pagmamahal sa tropa ba?
Oh.
Wala naman dugo eh.
Oh, tangina, huwag mong tatanggalin, gago, magagalit.
Wag, wag, oy, oy, oh, oh.
Huwag mong bubulutin yung...
Wala namang ano eh.
Ina mo.